So ayan guys, what's up? For today's video mga kasolo, titignan natin or tatanungin natin kung magkano yung pa-reface ng ating rotor disc ng ating kotse, or sa Mirage G4. Yan, magpapa-reface tayo ngayon at malalaman natin kung magkano ang pa-reface. Ayan, nandito na tayo sa Transman. Yan. Malalaman natin kung magkano yung pa-reface ngayon. So ayan, nabaklas na natin. Papareface na lang natin. So malalaman natin ngayon kung magkano. Magkano na pa-reface, boss?
Wala ko, boss. Pa-reface mo?
Opo.
500 sir.
500 isa. Sige.
Antay mo?
Mga anong, babalikan ko na lang.
Sige, bago mag-5.
Bago mag-5, sige, sige. So yun, 500 isa po, no? 500. Yun, so 500 isa ang pa-reface. Yung sa iba mahal eh, 600, 800. So ayan, nalaman na natin at mamaya makikita natin yan kung maganda yung reface nila. So babalikan natin yan mamaya. A few moments later. Yan, so babayaran na natin.
Gusto po natin?
Opo, opo. Ayan, tapos na. Mabilis naman. Salamat po. So ayan na guys, kita nyo naman. Ayan, na-reface na siya, okay na ulit. Parang bago na ulit ang ating rotor disc, ano. So,